Ayan. Guys, ito ulit yung ating Antonio's Halo-Halo. Dito to sa Bacoor. Dinarayo ito ng lahat. Pakita ko sa inyo ang kabuunan na. Tingnan mo yung bubong nila. Ay, bubong, kisame nila. Yan o. Ang daming payong. <laughs> Kita niyo yan. Ito yung isang area na to. Oh, ang daming payong. Iba-iba ang design niya. Yan. Oh, yayamanin. Merong chandelier. Oh. Ang cute niya. Para siyang ano, para siyang bahay na restaurant siya. Ang cute niyang pagtingnan. Yan, bawat isang table. Oh. Ang ganda ng pagkaka-arrange niya. Simple lang, pero ano siya, elegante. Oh, ito yung mga table nila. Pero ang table nila, ano to eh, yung kinakamay na pagtatahi. Ayan, oh. Ayan. Dito ito guys sa ano, sa Bacoor. Ayan, yung kanilang ano, counter. Diyan ang kanilang counter. Ayan, tingnan niyo yung bubong nila. Ito naman yung kabila. Ayan. Kisame yan dyan guys ha. Kisame yan. Baka mamaya mapagkamalan yung sala yan. Kisame yan. Iginanon ko lang para makita niyo. Yan din yung sa kabila, yung kabilang area. Ito yan. Sa may section ng isang lamesa. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda ng mga ano nila. Ng kanilang borda. Ang cute ng bintana doon, no? Parang mga sinaunang panahon. Ayan, ito yung pangalawa ng table niya. Kisame rin yan siya. Kisame. Tapos ito na ang nakatapat na table sa kanya. Ayan. Ayan, ganyan. Tapos ito naman isa. Kisame pa rin yan, guys. Kisame pa rin siya. Oh, ayan yung table din nila.
Cute, no? Design nila, oh. Ang kanilang kitchen doon banda. Nakatago. Oh. Yan. Ito yung kanilang mga souvenir. Ayan, yung mga souvenirs nila. Biscuits, nuts, saka mga mais, browas yata yan. Ito naman ba yun? Meron silang bagnet. Bagnet. Tapos, chicharong bulaklak. Tapos, itong taro stick. Tapos, ito naman yung mga kutkutin din. Sampalok, strawberry, dilis, at merong adobo. Ito yung ano, tahong. Meron palang tahong chips, guys. So, tignan nyo. Tahong chips. Oh. Parang ngayon lang ako nakakita ng tahong chips na ganyan. Tingnan ko nga. Oh, tahong. Nagagawa pala to. Ayan guys, oh. Tahong chips. Oh. Ready to eat na siya. Oh, product yan ng ano, product ng Philippines, syempre. Ayan, oh. Ang ganda. Ganda, no? Ayan. Ito naman, kakaiba, ha. Ito naman, mushroom siya. Ito na yun. Barbecue crispy mushroom. Oh, mushroom. Ganun. Kaso wala lang nakalagay kung saan siya gawa, pero dito rin yan malamang. Ayan ang price niya. Ayan. Dito yan siya kasi ang kanyang ano, ang kanyang packaging ano eh. Para siyang papel. Itong isa ano ito? Ah, ito mushroom naman siya na chips. Butcheron. Ah, ito mushroom. Ito naman isa. Butcheron siya kung tawagin. Siguro itong isa matamis-tamis yata ito. Ito namang isa, flavor niya ay maanghang, spicy. Pero lahat sila mushrooms. Yan, puro siya product ng Pilipinas. Oh, di ba? Nagustuhan nyo ba? Tingnan natin dito. Hi, Mimi! Hi, Mimi! Tingnan natin dito sa labas. Wow, ang cute naman dito sa labas. Oh, ay, hindi nyo makita, no?
Madilim eh. Ayan, ang daming ano, ang daming ugat-ugat ng puno. Di ko alam kung anong klaseng puno ito. Ayan. Ayan siya, guys. Pag pumasok ka, parang ang kabuunan niya, bahay siya. Isa siyang typical na bahay na di nagkaroon ng decoration. Ayan, nilagyan siya ng mga decoration para pampaganda. Ayan, oh. Oh, diba? Ang cute ng kanilang ano, ang cute ng kanilang pagpapadecorate. Ayan. Tingnan niyo yung bubong, oh. <laughs> Ang ganda eh. Oh. Yan yung mga pagkain nila. Tapos dito naman sa kabilang side, ayan. Isa siyang bahay na may mga decoration. Tapos, as usual, kainan na rin siya. Ayan. Kapatid. Ayan. So, ayan yung hagdan nila palabas. Ang cute. Ito yung lagay ng kanilang table, ng kanilang napkin. Dito sa Digman, Bacoor. Ako yung upo muna dito kasi maganda ang place dito eh. O, diba? Ang ganda. Ang cute eh. Ayan oh, meron na chandelier. Diba? Kita niyo yan? <laughs> Ang cute ng ano eh. Ang cute ng mga payong. Oh. Oh, diba? Oh. Ang ganda ng ano. Na-miss lang ako sa ano na to. Sa ano ko lang to napapanood eh. Sa TV. Nung nag-ano si Jessica Soho. Ito ko lang to na ano. Doon ko lang siya nakikita. At least ngayon napuntahan ko na siya. Yes. Ayun naman. Ah, diba? At least nakarating na tayo dito. Ayan.
Ilang table lang, kaunti lang. Pero marami din sila dito, maraming magkakalapit. Ito yung aking bata, busy-busy lang, oh. Ayan, may electric fan na ano ba yan, pampaalis ng langaw. Yan, electric fan nila. Ayan. Kakain muna kami, guys. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Salamat.